So ayan po mga kasari, ito po ang aking pinakaunang store po mga kasari. Nagsimula po ako ng twenty-five K na puhunan. So ito po ang itsura noong hindi pa na-renovate ang aking tindahan po mga kasari. Hello mga kasari! Good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel mga kasari. So magandang umaga po sa ating lahat mga kasari. Ayan. So for today's video mga kasari ay um, i-share ko po sa inyo mga kasari kung magkano na kung magkano na po lahat ang laman ng aking sari-sari store. Ayan. So sa ating uh, last upload mga kasari, may nagtanong doon na isa nating viewers na nagtanong siya kung magkano na daw po lahat ang laman ng aking sari-sari store. So kung gusto niyo pong malaman mga kasari, panoorin niyo po ang aking video, and please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and click na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga bagong uploads. Ayan. So ayan po mga kasari, um, bago tayo mag-start mga kasari, uh, mag-intro muna tayo. Bye-bye! So, ayan po mga kasari, I'm back. Ayan. So, for today's video po mga kasari, ay mayroon po akong i-share sa inyo kasi mayroon pong isang viewers na nagtanong po sa ating or nag-comment po sa ating uh, last upload. So, pasensya na po mga kasari dahil minsan lang tayo nakapag-upload kasi uh, yun nga sinabi ko, ma- mayroon pong laging nagpapasounds and nahirapan po ako mag-upload ng video or mag vlog. Ayan. So ngayon po, ngayon pong umaga mga kasari ay um, i-share ko po sa inyo mga kasari ang comment ng isa nating viewers sa ating last upload. Sabi niya doon, um, hello po ma'am, magkano na po kaya ang halaga lahat ng mga stocks nyo? Ayan. So sabi niya mga kasari, magkano na daw lahat ng laman ng lahat ng stocks ng aking tindahan po mga kasari. So ayan po mga kasari, sasagutin ko na agad po mga kasari para hindi na po mataasan ang ating uh, video. So lahat-lahat po mga kasari, ang puhunan ko po dito noong nagsimula ako ay twenty-five K. So ngayon po ay umabot na po siya ng uh, one hundred fifty thousand. Ayan. So, sa ngayon po ang basihan natin mga kasari, mahal na po lahat ang mga items natin ngayon. So, um, maliit ang ating stocks, malaki ang puhunan. Ayan. So, yung aking laman lahat ng aking tindahan mga kasari ay umabot na po ng one hundred fifty thousand. Ayan. Kasi uh, doon po ako nagbase sa aking binta sa loob ng isang buwan. Umabot po siya ng eighty thousand plus mga kasari. So, ito po ang aking tindahan po mga kasari. Hindi po ako nagdagdag ng puhunan. Uh, niro-rolling ko lang po kung ano po ang aking binta. Ayan. So, ito pong tips po mga kasari. Um, kapag mayroon po kayong binta mga kasari, uh, lagi nyo lang pong i-rolling, huwag patulugin ang pira. Ayan. So, ibili agad ng mga items. Um, mag-stock kayo ng items or magbinta kayo ng items na wala sa inyong tindahan kasi mayroon pong mga customer na maghahanap niyan. So, kailangan mayroon po tayong pailan-ilan na mga stocks. Ayan. Tulad po dito sa akin mga kasari, uh, lahat po ng kailangan ng ating mga customer ay mayroon po ako. Ayan. So, yun po ang importante po mga kasari na mayroon po tayong uh, tindang mga items na hindi po fast moving. So, yun po ang aking share sa inyo mga kasari. Um, sa nagtatanong po, uh, tingnan nyo lang po sa comment section ang kanyang, uh, tingnan nyo lang po sa ating uh, thumbnails po mga, mga kasari ang pangalan ng ating isang viewers na nag-comment doon. Nakalimutan ko po ang pangalan niya mga kasari. Ilagay ko lang po sa baba para makita nyo po mga kasari kung sino pong nag-comment sa ating uh, sa ating uh, last upload. Ayan. So, yun po mga kasari. Uh, yun po ang aking sagot na umabot na po siya ng one hundred fifty thousand. Ayan. So, yan lang po mga kasari. Sana ay naintindihan niyo po mga kasari at ipapakita ko po sa inyo ang laman ng aking tindahan ngayon. So, ito po ang ating before po mga kasari. Uh, before po tayo mang grocery. So, ipapakita ko muna sa inyo ang ating before. Ayan. So, ito po ang ating itsura bago tayo mamimili ng groceries po mga kasari. Ayan. So, mayroon po tayong kunting bigas. Ayan. So, marami pa tayong bigas na mais. Ayan po mga kasari. So, may, mayroon pa tayong mga Red Horse. Ayan. So, saka na ako mamili pag maubos na po ang ating Red Horse po mga kasari. Ayan. So, yun na lang po ang ating soft drinks dahil papaubos na po.
So, kailangan ko pang i-arrange dito mga kasari. Ayan. So, ito naman po ang aking gagawin bukas. Itingi-tingi ko po ito mga kasari. Ayan. So, itong mga tsinelas po mga kasari, um, hanapan ko pa itong paglalagyan sa harapan. Ayan, linisan ko pa ito bukas po mga kasari. So, hindi na po ako nag-stock ng mga items dahil uh, maabot na lang ito ng expire.